Doon ka muna. Good morning. Ngayon ay magtatayo tayo uli ng salon. Dahil sa inyong pagtitiyaga dito sa Enrique Ocampo Salon. Ngayon, isa sa inyo yung napipiga ko. Paano ka bang mag-meeting o mag-handle ng ating mga tauhan? Paano mo sila i-handle? Paano ka ba mag-promo? Ikaw ang magsalita dito sa harapan para maiayos yung magiging staff mo. Palakpakan natin si ano.
Hello guys, good morning.
Dito ka po dito. Yan.
Ano? Good morning.
Good morning.
Oo, naku, narinig ko na, no? <laughs> Kaya sabi lang ni boss, magkakaroon tayo ng branch. So, ako yung magmamanage. Kailangan ko yung tiwala. Tiwala, tapos, tawag dito, kailangan lagi tayong presentable. Di ba? Number one naman lagi yon. Tapos, yung laging papasok ka, lagi, kailangan.
Ano ba naman niya sa'yo? Meron kaya na kasi nagmi-meeting ng gano'n.